Panalangin para sa aking asawa. Panginoong Diyos, aming Ama sa langit, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pagpapasalamat at pananampalataya para sa biyaya ng aking asawa. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng isang mapagmahal, matapat at maasikasong asawa na patuloy na nagmamahal at nag-aalaga sa amin, sa aking pamilya. Ngayon, hinihiling ko po ang inyong biyaya at patnubay para sa aking asawa. Palakasin niyo po ang kanyang katawan, kalooban at isipan upang matagumpay na malampasan ang anumang mga hamon at pagsubok sa kanyang buhay. Ingatan niyo po siya mula sa anumang sakit at karamdaman at ipagkaloob niyo po sa kanya ang kalusugan at lakas upang patuloy niyang magampanan ang kanyang mga tungkulin bilang asawa at ama. Panginoon, batid po namin ang halaga ng pagkakaroon ng isang mapagmahal at matapat na asawa. Kaya't hinihiling po namin na patnubayan niyo siya sa kanyang mga hakbang sa buhay at bigyan niyo po siya ng tamang pang-unawa at kaalaman upang maging tagapagtaguyod at gabay sa aming pamilya. Mahal naming Panginoon, hinihiling ko din po na pagpalain niyo ang aking asawa sa kanyang mga gawain at hinaharap na mga tungkulin. Pagkalooban niyo po siya ng karunungan at kaalaman upang maging matagumpay sa kanyang mga trabaho at pag-ibayuhin ninyo ang kanyang mga kakayahan upang maging matagumpay sa lahat ng kanyang mga layunin. Hinihiling din po namin na ipagkaloob ninyo sa aming asawa ang kasiyahan at kaligayahan sa bawat araw ng kanyang buhay. Bigyan niyo po siya ng mga sandaling pahinga at relaxation upang maipahinga niya ang kanyang katawan, mabawasan ang kanyang pagod at pagkabalisa. Sa lahat ng oras, iparamdam niyo po sa kanya, aming Diyos, ang iyong pagmamahal at pag-aalaga.
Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, sa pamamagitan ng iyong banal na dugo, O Jesus, ang iyong dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, patuloy mo po siyang protektahan ito. Yes, Lord, naniniwala po kami na ang dugo mo ay may kapangyarihan para kami ay proteksyonan. Salamat po sa kamatayan ni Jesus sa krus na sumisimbolo ng tagumpay para sa amin. Aming Ama, salamat po na ibinigay mo ang iyong bugtong na anak upang kami ay maging matagumpay sa lahat ng bagay. Kaya nga, sa oras na to, kiniklaim namin, Panginoon, ang katagumpayan ng aming pamilya, ang katagumpayan ng aking asawa sa anumang kanyang ginagawa. Lalo na, Panginoon, bigyan mo din naman siya ng kagalakan, ng kasiyahan sa kanyang pagtatrabaho at sa kanyang pag-aalaga sa amin. Nawa po ang aming pamilya ay mapuno ng pagmamahalan at kagalakan at maging inspirasyon sa aking asawa na patuloy siyang maglingkod sa inyo at maglingkod sa aming pamilya. Ganon din naman kami, Panginoon, na paglingkuran namin ang aking asawa bilang siya ang patuloy na tumatayong haligi ng aming pamilya. Maging kagalakan, kasiyahan nawa ang aming mga anak sa kanyang puso. Maging ako, Panginoon, tulungan mo po ako na maging kasiyahan para sa kanya. Kami po ay makagawa ng mga bagay na kasiyasiya para sa aking asawa. At siya ay hindi makulangan sa amin, kundi maging satisfied po siya sa presensya ng kanyang pamilya. Salamat, Panginoong Diyos, na ikaw po ang sentro ng aming pamilya at sentro ng buhay ng aking asawa. Salamat sa proteksyon at pag-aalaga mo sa kanya. Ito po ang aking dalangin, Ama, na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.